So, marami sa inyo talaga nagtatanong about dun sa meal plan. Hindi ko kasi masyadong masagot ng pi- meal plan kasi ah, bukod sa dahil nga mabilis ako magsawa, pero natry ko yung meal plan ah. Kung pag-uusapan natin yung nagsisimula pa lang ako, wala talaga ako meal plan. Ang pagkain ko kasi at the start, puro ulam lang sa karinderya. Nag-focus muna ako sa ulam. Unang tinanggal ko lang is yung rice. Yun lang. Yun lang for I think that's three months. Ganon. Puro ganon lang cycle ng meal ko. Then, yung pagkatapos ko magpahinga, yung pahinga na pinag-uusapan natin dito is yung tinatawag na hindi ka ganun ka-strict sa diet. Meron kang paminsan na cheat meal dyan, ganun. So, hindi ganun ka-strict. The thing is, andun ka pa rin dapat doon sa calorie main- maintenance mo. So, anyway, dun sa second phase ng buhay ko, doon na ako nagkaroon ng chance ma-experience yung meal plan. So, ang ginagawa kong meal plan dati, ah, more on magbo-boil ako ng manok. Tapos, yun yung kakainin ko for a week. Ang sausawan ko nun is suka na may asin or either lemon na may asin or kalamansi na may asin. Yun lang yung nagpapasarap ng pagkain ko. Second phase ng diet ko, second phase ng journey ko. So, yun. Ah, adobo, one week. Kaya nga lang yung experience ko kasi yun, parang nakakasawa masyado, di ba? Eh, kung gagawin mo yung meal plan kasi, dapat yung okay na para sa'yo. Basta ang, ang pinaka-goal lang dito, tanggalin nyo lang talaga yung mga sugary food ninyo. Tapos, yung ano, yung kanin talaga yung number one na una mo munang tanggalin. Pero don't worry ah, kahit pag tinanggal mo yan, tapos sobrang talagang yun yung temptation mo, ah, pwede naman kahit once, once in a while, kung in case nagsisimula ka pa lang. Once in a, for example, ganito gawin ninyo para hindi kayo masyado mahirapan. Ah, mag-strict diet kayo for a week na wala masyadong, wala kayong kanin or either kalahati lang talaga sa isang araw ng yung kanin, kalahating cup ng kanin sa isang araw. Tapos, more on ulam ang gawin ninyo, more on gulay, more on ano. Kasi, kung ifo-focus nyo agad yung sarili ninyo na sobrang stress, tutusin lang ang stressful sa mga obese ang mag-change agad-agad ng diet na Hindi nila, hindi pa sila sanay. So, una muna ninyong gawin is bawasan nyo muna yung mga sugar <laughs> ninyo sa katawan. Kasi magko-convert kayo eh from sugar adapted to becoming a fat adapted, adapted na metabolism. So, focus muna kayo na tanggalin ang mga sugar, tanggalin yung mga carbs. Yun muna. Tapos, ang gawin ninyong technique, lam, ano, lamon kayo ng mga manok muna. Basta, alam mo lang yung luto is walang sugar, okay na siya. Huwag nyo muna isipin masyado yung ano, yung... Kasi meron kasing mataas na level ng low carb diet eh. Yung pinakasimpleng explanation doon, kung gusto ninyo, eh, mas madaling intindihin to eh. Mag-focus kayo sa mga mamantikang pagkain at protein. Yun lang. Tapos tanggalin nyo lahat ng mga sugar food, tanggalin nyo yung starchy food, tanggalin nyo yung mga, yung kamote hindi talaga siya pwede, pero kung nag-weightlifting kayo, pwede siya. Mas magandang gamitin or mas magandang kainin ng kamote kung in case nagbubuhat kayo. So, depende. Uh, dapat kung in case kakain kayo ng carb, kailangan strategic siya. So, for example, kapag kumakain ako ng carbs, ang ginagawa ko, ginagamit ko yung carb na yun as an energy. Ginagamit ko siya, kunyari, gusto kong tumakbo ng... Kasi right now, nagsusunog ako ng almost a thousand calories. And four times kong in a week ginagawa yung one thousand calories burning. So, kaya ako ginagawa yun, ibig sabihin, nagko-consume ako ng medyo mataas. Like, for example, a hundred fifty or one hundred na one hundred, one hundred fifty, seventy na carbs yun. Gagamitin ko yun, i-burn ko siya. Yun lang, wala talaga ako masyadong meal plan. Focus kayo sa mamantigang pagkain, tapos huwag nyo lang hahaluan talaga ng carbs. Yun lang yun. Yun lang.